So ngayong araw nga pala is Recognition Day na nila Amshey. So magbe-bring di bring daw kami guys. Yung magdadala ka ng pagkain doon ba tapos doon kakain. So ikaw lang kung anong gusto mong dalhin dahil is ano naman yan, snack lang naman daw. Kasi nga 1 p.m. na ng hapon. Kaya ako naisip ko mag-spaghetti na lang kaya ako. Kaya pabor din si Amshey sa akin. Sabi niya, sige mama, spaghetti na lang kasi daw masarap daw yung spaghetti ko. Kaya ayan, nagsimula na ako nag-spaghetti na ako guys, no? At ayan na, pinirito ko muna lahat ng mga sahog kasi gustong gusto ko sa spaghetti yung mga prito muna, no? Ayan, at parang gusto ko talaga yan, yung dumidikit na bago ilagay yung sauce. At saka ayan, matagal ko talaga siyang prito-prituhin guys kasi masarap talaga yung lutong-luto yung mga panakot at saka yung, ayan na yung ano, yung pasta na nalaga ko na kasi kanina pa yung umaga. Inutusan ko yun si Amshey magpakulo ba ng tubig. So ayan, matagal ko talaga siya prito-prituhin, no? Kasi masarap talaga pag pritong-prito yung mga sahog mo sa spaghetti. At saka ayan na nga, at tayo ay maglalagay na ng mga sauce. Dahil is pritong-prito na yung mga sahog guys. Ayan, lalagay na natin yung sauce at saka yung condense at saka all-purpose cream. Tag-iisa lang. Tapos yung condense naman ay hindi ko uubusin yan. Kasi pag naubos mo yan is super tamis naman, no, yung ating spaghetti. At saka nakalimutan ko palang kumuha ng ano, ng tomato paste kasi nga kulang yung ating ketchup at naubos na rin yung ketchup namin. Kaya tomato paste na lang talaga yung aking ilalagay. Pag nakukulangan ako ng sauce, tomato paste yung aking dinadagdag sa aking spaghetti, no? Masarap naman talaga siya at saka lasang ano siya guys, lasang Jollibee. Pag nilagyan mo siya ng tomato paste. Ganyan yung sekretong mag spaghetti. At saka maaga talaga ako nagluluto ngayon dahil kung mamaya pa ako magluluto, 12 or 11, ay naku, apot na tayo sa oras, no? Kaya ngayon umaga pa lang nagluto na agad ako guys kasi hindi pa masyadong mainit dyan. Tingnan mo naman yung hair ko, bi. Inano ko talaga, inipit ko na yung hair ko, no? Kasi super init talaga. Kung mamaya pa din ay ganun din. Kaya pagkatapos ko magluto din dyan ay syempre maliligo na rin ako, no? At saka si Amshey din naman is magpapa-makeup yun siya sa ate niya. Si Ate Drombi nga pala yung mag-makeup sa kanya. At habang nagme-makeup nga pala sila kanina, hindi ko na videohan guys kasi nga is naligo nga ako at ang tagal-tagal ko rin talaga naligo, no? Kaya pagdating ko doon ay tapos na silang mag-makeup. So ayan, balik tayo dito sa aking video, no? Ayan, pinapalapot ko muna yung ano guys, yung sauce, no, bago ko ilagay yung condense at saka yung all-purpose cream. Ganyan ako mag-spaghetti. Tapos nilagyan ko na pala yan ng isang buong Magic Sarap, no. Tapos ayan, nilalagay na natin yung pasta para mahalo-halo na natin at matansya natin yung sauce kung gaano karami, no. So ayan, tingnan mo naman yung ating spaghetti at napakadami. 1 kilo lang yan guys. Kaya hindi ko masyadong mahalo, no. Kaya babawasan natin yung sauce kasi nakalimutan ko rin kumuha ng sauce para pang toppings mamaya sa ating spaghetti, no. Kaya babawasan natin ang sauce para mabilis natin mahalo yung ating spaghetti. Ayan, binabawasan ko na siya guys para mamaya is pang toppings natin yan. Kasi mas masarap kasi yung spaghetti, yung mga toppings niya nasa ibabaw. Kasi kitang-kita kung ano yung mga nilagay mo. Katulad niyan, nilagyan ko yan ng mushroom, hotdog at saka yung sa dilata na karne. Ayan. Kaya kitang-kita yung ating spaghetti kung ano yung mga sahog niya. Ayan, mabilis ko na siya mahalo-halo, no? Kasi hindi na siya masyadong puno at ang sarap talaga ng aking spaghetti. Dahil meron din nag-spaghetti doon sa school. At saka yung aking spaghetti is napaka mabenta at hindi ko na talaga yan inaano guys, yung magtikim-tikim ba kasi tansya ko na yung 1 kilo. 1 kilo ng spaghetti, ganyan. Tansya ko na siya kasi nagtinda ako dati guys ng mga merienda katulad ng spaghetti, yung champurado, pansit, yan, tansya ko na siya. Ayan na yung ating spaghetti, oh. Tingnan mo, ang sarap na, di ba? Oh, wala na yung sauce. Itatoppings na lang natin yun mamaya yung kinuha ko na sauce. At nakalimutan ko palang, ano guys, yung cheese ba? Nagpabili pa ako ng cheese dahil naubos na yung cheese doon sa aming tindahan. At saka ayan na nga, tinikman ko kung ganun pa rin ba ang lasa ng aking spaghetti. O walang pagbabago yung aking spaghetti, ganun pa rin. At mabentang mabenta talaga yung aking spaghetti dati pa guys. Nagluluto kasi ako dati ng mga pang-almusal. At saka isasali na nga natin yung ating spaghetti sa ating mga lalagyan, no. At nalagyan ko muna ng ano guys, yung makapal na tela para baka mabasag yung ating table dyan at salamin pa naman yan.
At saka yan na nga, isasalang ko na nga siya sa lalagyan para mamaya is wala na akong problema. At medyo mainit-init pa yung ating spaghetti dyan. At saka si Ate Drone B, inutusan ko muna siyang magbili ng cheese. Dahil naubos na nga yung cheese namin sa tindahan at wala tayong gagamitin, no? Kaya pinabili ko at pinatakbo ko siya doon sa grocery. Tingnan mo naman yung ating spaghetti ay napakadaming sauce na naman. Napakasarap talaga guys ng spaghetti pag maraming sauce at kumpleto recados yung ating spaghetti. O di ba? Pag ako talaga nagluluto, kumpleto recados talaga yan para wala akong pagsisisihan ba. Nagluto ko naman lang, masarap na. Kaya ayan, sarang-sarap yan si Altar ng aking spaghetti kasi lasang Jollibee daw, charot. At saka ayan na nga, tinatoppings-toppings na natin, no? At mamaya na natin ilagay yung ating cheese. O, diba? Tingnan mo naman at ang sarap-sarap na niya. O, siya. Maghahanap ako ng isang lalagyan. Ayan na yung isang lalagyan. Nilagyan ko na siya, guys. Ang dami pala niya. O, diba? At nandito na nga ako sa school. Fast forward na tayo. Ayan na yung aking mga sisteritis. Charis. Ayan na nga yung aking mga kaibigan dito sa school at mga ibang nanay. At mag-uumpisa na mamaya-maya dahil pagtungtong daw ng 1 PM ay mag-uumpisa agad. O siya, ayan na. At wala pa dito yung iba. Kunti pa lang yung may mga dalang pagkain. Pero 1 PM na dyan at antay-antayin lang natin kunti para mag-umpisa na nga ang ating program ngayong araw na ito. At parang kailan lang, dati si Amshey grade 1 pa lang, ngayon grade 5 na siya at magi-grade 6 na. Ang bilis talaga ng panahon ngayon at ayan na yan sila mga dalagingging at nakabihis na nga. Dahil mag-uumpisa na nga yung program kasi medyo marami-rami na rin yung mga parents na nandito. At saka ayan na nga na umakyat na sila Amshey dyan sa stage dahil nga mag-uumpisa na at ayan nagdadasal na, no? Para maumpisahan na nga ang lahat ng ito at para makauwi rin tayo ng maaga. Charis. Ayan na, at sumali yan si Amshey dyan. Ilang beses kami nagpa bihis-bihis, no? Kasi nga ang daming sinalihan ni Amshey ng mga sayaw-sayaw, guys. Tingnan mo naman si Amshey. Lahat ng mga sayaw sa school ay sumasali yan. Mana yan sa akin, charis.
Totoo naman talaga na mana yan sa akin dahil ako din dati is mahilig din ako makipasali-sali, no? Kahit dati is wala kaming pambili or pang-amot-amot ay pinipilit ko talaga yung mama ko na makasali ako sa school. Nung elementary pa lang naman, guys. Mahilig talaga akong sumali. Pero nung high school na ay hindi na. Dahil nga is hindi ako nag-school doon sa aming barangay kaya medyo ano din kami noon, apot din kami sa pera kaya hindi rin ako nagsali-sali ng mga sayaw-sayaw kasi nga wala na din kaming pera at saka ilan kaming nag-aaral ng high school dati, guys. Ang dami namin, apat ata kami nag-aral ng high school, no? So ayan, at panoorin natin yung kanilang sayaw-sayaw nila Amshey at pakinggan nyo yung kung ano yung mga sounds ng sayaw nila.
O siya, di ba natapos din at pagkatapos nila guys magsayaw, no? At nagbihis na naman ulit dahil nga meron pa daw last na sayaw. Yung sayaw nila dyan is yung mga officer yan dito sa school. Dahil officer ka, kasali kang magsayaw. Tingnan mo naman si Amshey, o di ba? Sali na naman ulit. Ang dami niyang, ilang beses kami nagbihis-bihis guys, no? Kaya may dala-dala talaga yung bag at lagayan ng mga damit niya dahil ilang beses kami nagpabihis-bihis, no? Ayan. Pagkatapos naman yan ay magbibihis na naman ulit niya ng dress dahil nga pag ano lang naman ngayon yung mag-ano ba ng pagkatapos niyan is mag-ano na kasi tapos naman yung grade 6 kanina graduation. Ano lang sila, grade 1 hanggang grade 5 yung awarding. So ayan na nga at nag-umpisa na magbigay ng mga award at ayan, merong bata dito na umakyat sa stage is walang magulang, siya lang mag-isa. Ayun no, tingnan mo yung batang yun, maliit na yun. Kaya binidyo ko siya guys kasi nga kapitbahay namin yan dito. At naawa talaga ako sa kanya guys. At ito naman yung
Kapatid ng asawa ko, meron ding award yung anak niya. Kaya binidyo ko rin sila at pinicturan na din. O, diba? Grade 5 na ang tinatawag, no? Kaya ayan, excited na rin ako dahil tinawag na rin si Amshey. Second honor nga pala dyan si Amshey at ayan na nga, excited na nga rin yung aking anak, no? At wala kaming taga-video-video. Kaya ayan, nagsumikap na lang talaga akong mag-video-video, no? Kaya ayan, hanggang sa stage talaga ay binuksan ko yung aking camera na para mabidyohan natin, no? Ayan na nga, at sinabit ko na kay Amshey yung medal niya. O, diba? May video ako kahit wala kaming parang video. Kaso lang medyo magulo-gulo. Charot. <laughs> Oo. Ang importante naman is nakapag-video ako, diba? Kahit wala kaming taga-video. Kasi nga dati din si Ate Drone B, sinama ko yan para makapag-video sa amin dalawa ni Alter nung graduation ni Alter. Kaso nga lang is ayaw ni Ate Drone B dahil nahihiya daw siyang mag-video-video. Kaya ako sariling sikap na lang talaga para tayo ay makapag-video. At ito na nga yung mga picture namin, no? Ayan, pinicturan ko na lang din sila. So, ayan. Hanggang dito na lang yung ating vlog kasi medyo mahaba-haba na naman. At maraming salamat sa inyo lahat. And God bless you. Bukas naman ulit. Bye-bye na. Mwah!